Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng mga pampaswerte sa negosyo gamit itong mga insenso. Maraming mga klase ng insenso. Ang mga ito ay nabili ko sa Shopee. Pwede din kayong bumili sa mga online store na kagaya ng Shopee, Lazada, o mga TikTok. Marami ng mga nagbebenta ng mga insenso na katulad ng mga ito, mga sage, mga palo santo, at meron pang mga naka-specify na insenso na para mag-attract ng kaperahan, attract money, good fortune, at mga insenso na pang-business o sa mga negosyo. Mainam na bago kayo magbukas ng inyong mga business o mga negosyo o ng inyong mga tindahan, ay dapat nag-iinsenso muna kayo, nagpapausok kayo ng mga insenso para matanggal yung mga negative energies, yung mga stuck energy, yung mga kamalasan. Tatanggalin ng mga insensong ito ang mga stuck energy o mga stagnant energy na mga negative energies sa inyong mga negosyo. Kaya mainam na meron kayong mga ganitong mga insenso. Kung wala kayong mga insenso, pwede din kayong magpausok ng mga dahon ng laurel, yung mga pinatuyong dahon ng tanglad, at yung mga pinatuyong dahon ng sage. Sa akin, ang ginagawa ko, itong insenso na nabili ko nga sa Shopee, sa mga online store. Siguro nga ay maraming mga negative energies na nakapaligid sa ating mga negosyo, kaya minsan napakatumal, mahina ang benta dahil sa mga negative energies na ito. Pero kapag nagpausok kayo, unti-unti nyong nararamdaman na parang gumagaan at bigla kang nagkakaroon ng customers at benta. Kaya mainam na magpausok muna kayo ng mga insenso sa inyong mga business, mga negosyo o tindahan bago nyo buksan. At syempre, ang mga ito ay magsisilbing gabay lamang. Ang tanging pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte sa buhay, pagtatrabaho, at ang laging pananalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad. Ang mga ito ay magiging gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pagyaman at pag-unlad. Kaya magsipag, magtiyaga, dumiskarte sa buhay at magtrabaho.
Pwede din na habang ginagawa ninyo ang pagpapausok, ang pagpapainsenso, ay sabayan nyo ng mga subliminal music. Maganda itong mga subliminal music na ito dahil meron din itong kakayahan na parang nagtatawag ng mga customers. At magugulat ka talaga sa resulta ng mga pakikinig lang ng mga subliminal music, lalo na kapag yung pinili mo ay magkaroon agad ng pera, makabenta, yung mga lucky music na para sa negosyo at magkaroon ng pera. Kung naniniwala ka sa mga ito ay makinig ka ng mga ganitong music. I-search mo lang ito sa YouTube. I-type mo lang dyan ang mga subliminal music for attracting money or for business. Ganon. Maganda kapag magpatugtog ka ng mga ganitong music at sabayan mo ng habang nag-iinsenso ka, para talagang yung negosyo mo ay magkakaroon ng resulta na magkakaroon ka ng benta ng mga customers. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.